Yes, sir.
Ano ba talaga ang nangyari dyan sa Bajo de Masinloc na naging sanhi ng pagkamatay nung tatlo nating kababayan?
Yes, sir. Uh, according po sa initial investigation na kinonduct po kahapon, uh, nag-depart po itong uh, fishing boat Dirin sa Subic po, galing po sa Subic to noong twenty-six September. Ngayon, sir, dumating po siya sa incident area noong thirty September po.
Mhm.
At nangyari po yung insidente noong October two, madaling araw, around four twenty po, according po sa survivor. Ayun nga po, uh, nung pagdating po nila sa area na yan, uh, masama po yung panahon, uh, umuulan po, uh, maalon, and restricted po yung visibility. And of course po, madilim po daw kasi madaling araw po.
Aha.
And according, accordingly po, uh, nagtali po sila sa payaw nila doon. Uh, ang location po ng payaw nila is uh, one hundred ninety nautical miles. So that's roughly three hundred.
Commander, pasensya ka na, ah, ignorante lang.
Yes po.
Ano ibig sabihin ng payaw? Ano yung payaw?
Payaw po, sir, ito yung parang uh, fish markers po nila kung saan uh, nilulure po nila yung ano, parang iniengganyo po nilang isda at uh, doon po, uh, doon po sila nakakahuli ng maraming isda. At temporary structure po ito nilalagay sa dagat.
Ah, si... Ah, okay, okay, okay. Aha, aha. Sige po. Pagkatapos po, ano nangyari?
Yes po, sir. Uh, doon po sila nagtali para uh, hindi po sila padparin dahil nga po masama yung panahon. Ayun nga po, unfortunately, around uh, four twenty ng madaling araw po noong Oktubre uh, dos, uh, may dumaan po na commercial vessel and uh, nasagasaan po sila. And resulting po sa tatlong casualty natin, kasama po rito yung boat captain. Uh, and uh, yung eleven na survivors po, bali fourteen po yung crew nito.
Aha.
Uh, ito pong uh, F B Derin ay uh, tinamaan po yung outrigger niya sa kan- bandang kanan. Ito po yung katig niya. Para ito po yung ginagamit na mag-stabilize po yung bangka natin.
Mhm.
Ang uh, haba po o laki po ng bangka ay fifty-six gross tonnage po. Medyo maliit to kumpara po sa uh, mga typical na sizes ng mga commercial vessels natin. Uh, just ano lang po para maintindihan po ng ating mga listeners, ang mga commercial vessels po ay for international trade.
Mhm.
So dinesign po sila na malalaki para po mag-stable sila kahit uh, malalaki po yung alon.
Aha.
Now, uh, sir, comparing po sa sa size po ng bangka and sa size po ng commercial vessel.
Yung Dirin, F B Dirin.
Yes po. Uh, napakaliit po ng ano ng uh, fishing bangka nito kung ikukumpara pa natin sa commercial vessel.
Aha.
Yes po. Uh, ang initial po na report is nung uh, pagkakasabi po ng survivor, uh, nakatali po sila sa payaw and then uh, nagulat na lang po sila na may biglang dumating na commercial vessel.
Mhm.
Uh, doon na po nangyari na nasagasaan po yung bangka at uh, head trauma po yung ano, may mga tama po sa ulo yung uh, tatlong uh, nasawi.
Oh.